Magandang buhay mga katropa. Alam nyo ba kung anong gulay ito? Masarap ang mga buto nito. Ang dami niyang bunga. Ayan. May mga nauna na. Malapit na itong tumigas. Siguro mga isang buwan matigas na to. Pwede na itong anihin. At marami rin siyang uh, pasunod na mga bulaklak. So ayan. Ang dami niya. Paikot siya. Isang puno lang yan. Ang dami niyang bunga at ang daming bulaklak. Meron pa tayo dito sa kabila, dalawang puno. Yan, napakadami niyang bulaklak. Ang dami niyang, may mga pauna ng bunga saka mga bulaklak. Dinadayon na rin siya ng mga bubuyog. So ito nga pala katropa ang tinatawag na tabyos o kanyos dito sa amin sa Bicol, Cam Norte. Iwan ko sa inyo kung anong tawag nito. Napakasarap ng buto nito. Pero sa ngayon wala pang matigas kaya wala pang maani. Bali ito pa lang yung mga naunang bunga. Medyo mal, ano, mura pa siya. Siguro mga isang buwan hindi na tayo mag-ani nito. So bukod sa mga nauna, marami pa mga bulaklak, mga pasunod. Ayan, oh. Sarap nitong gulayin. So ito ang puno ng tabyos o kanyos mga katropa.